Hello lovely soul, ayan, welcome back po sa aking channel. Alam niyo po lovely soul, I have come this in my awareness na kailangan mong kilalanin o kailangan mong papasukin sa buhay mo yung mga angels. Kasi uh, tinutulungan nila tayo na iparating kay Heavenly Father yung ating mga panalangin. At kapag sinagot na ni Heavenly Father yung ating mga panalangin, ay tinutulungan din nila tayo or, o sila rin ang naghahatid ng uh, kasagutan ni Heavenly Father sa atin. Ganun po kaimportante na papasukin mo sa buhay mo ang mga angels. Kasi uh, naging aware ako dahil sa every time na nagdadasal ako, sinasagot ako ng uh, uh, or kapag sinasagot na yung aking uh, mga panalangin, sinasabi sa akin ng aking guardian angel na uh, your prayers has been heard. Kaya alam ko na uh, na yung panalangin ko is nasasagot. Okay? And uh, not only that, lovely soul, yung mga angels is uh, pinoprotektahan nila tayo. Ginaguide nila tayo para uh, manavigate natin yung buhay or yung life na uh, deserve natin. Kasi alam nyo po, hindi lang, hindi lang sa panahon ngayon, kundi kahit noong unang mga panahon pa, yung mga maraming mga story sa Bibles until kay Jesus Christ na nagpapatotoo ang kahalagahan ng mga angels o yung mga uh, ginagawa ng angels sa bawat uh, nilalang. Okay. So, ganun po kahalaga yung mga angels. Kaya kailangan mong uh, papasukin sa buhay mo. Kailangan mong kilalanin yung uh, uh, importance ng angel sa buhay mo. Okay po, lovely soul. Para madali mong uh, Madali mong makita, madali mong maramdaman yung mga miracles o yung mga kasagutan ni Heavenly Father sa iyong uh, mga panalangin. Okay po. So, yun lamang po, Lovely Soul. Thank you for watching. God bless and I love you. Uh, like, share, and subscribe po kung may natutunan ka sa uh, video na ito. Okay? So, yun lang po. Thank you!